Sir, nanlilibre ko ng sakay. Antipolo, Pa-Teresa. Libre lang. Ayaw mo? Libre lang po, kasi pauwi na rin ako. Ayaw mo po? Vlogger po ako. Nagko-content talaga ako libreng sakay. Ay, camera oh. Libre lang.
Polo pa ako po.
San Antipolo?
School.
Sa may De La Paz? Saan?
Antipolo.
Saan yun?
Doon sa may ano?
Juan Sumulong? Saan yun?
Elementary school. Antipolo.
Sa may Shopwise? Saan banda?
May Jollibee doon sa may Antipolo. Liliko ko doon sa may kaliwa.
Pakaliwa. O tara, libre lang. Kasi doon din naman ang way ko eh. Ba't parang tawa ka ng tawa? <laughs> Libre lang. Gusto mong makita yung page ko? May cellphone ka ba? Mamaya na. Mamaya pakita ko sa'yo. Napapanood mo ata ako eh. Ha?
Hindi po.
Hindi ba? O, sige. Sa may Jollibee. May hinatid na ako dun ah. Anong grade mo na po ba?
6.
Ba't parang tawa ka ng tawa kanina?
Nakakahiya po eh.
<laughs> Kala ko naman napapanood mo ako kasi parang ngumingiti-ngiti ka eh.
Kung alam po kayo nakita eh.
Konti pa lang kasi followers ko eh.
Gagi, first time.
First time na ano po?
Nakasakay ng ganito. Habal-habal.
Ay, hindi. Ano ako, Move It.
Ay, move it pala.
Iba yung ano, iba yung habal. Yung habal kasi ano yun, wala yung ano. Di ka makakapag-book doon. Eto, pwede ka mag-book sa app. Bale, ngayon lang po kayo nakasakay ng ganito.
Opo.
Maganda to kasi ano, door to door.
Bilis.
Oo, mabilis, makakasingit. Kung saan ka pupunta, doon ka talaga namin ibababa. Tapos, kunwari, nasa bahay ka, doon ka na rin magbubook. Di ka na pupuntang kalsada. Medyo mahal lang siya kung ikukumpara sa mga jeep, mga tricycle, mga bus, yan. Ilang taon ka na po ba?
14 po.
May ano ka na? May jowa ka na?
Wala pa po.
Wala ka pang jowa? Ayaw pa magka-jowa?
Ayoko.
Bata pa, no? Aral muna, no? Bago ano?
Matik.
Babae, no? Taba, may shoutout ka?
Ah, wala.
Ayan po, sa may kanan mo camera, oh, para marinig.
Shoutout sa tatay ko dyan. Nakalibre ako sa ay.
<laughs> Lahat naman pasado ng ano mo, mga subject.
Opo.
Sali ka sa top.
Hindi.
Hindi. Sa makapasa, no?
Opo.
Okay na yun.
Ayos na yun.
May ano, mga talent ka. Anong talent mo, sir?
Wala. Wala akong talent eh.
Anong ano mo? Anong pinagkakaabalahan mo? Mga laro.
Wala. Opo.
Nag-games ka. Anong laro mo?
Roblox.
Roblox? Ano bang meron dun?
Silo Brain Rot.
Ano yun?
Ano po, mag-i-steal ka po sa kabilang ano, base para po makuha niyo yung brain rot. But pwede niyo po ibenta sa pera.
Pera. Ibig sabihin, may kita pala dun.
Opo.
Di ano ka na pala, mayaman.
Di pa nga po ako nakabenta eh.
<laughs> <laughs> Akala ko mayaman ka na eh.
Wala po, di pa mayaman.
Bale ano yun, bale may kita pala doon sa laro na yun.
Opo.
Kaya pala, ang dami lagi kong naririnig ng laro na yun. Nilalaro ko ML eh.
Ah, ML.
ML, COC, ganyan.
Palo.
Audition, sa ano, laptop. Ano pang maganda sa laro na yon?
Ito po yun eh. Tapos Plants vs. Zombie. Ay ano, Plants vs. Brain Rot. Uso rin po yun sa Roblox.
Ah, marami bang laro yon? Roblox na yon?
Opo.
Ah, iba-iba pala yun. Kala ko isa lang.
Marami po yun.
Bale yung Roblox, marami siyang laro.
Opo.
Ah, tas mamimili ka.
Opo.
Tas yung laro na yon,
Yan yung pang top 1, yung sila Brain Rot, pati yung ano, Plants vs. Brain Rot. Yan yung mga yan nilalaro na lahat. Pwede rin yung makabenta yung Plants vs. Brain Rot eh.
yung laro dun sa Roblox, ano yon, pwede kang kumita ng pera.
Opo.
Tapos, pwede ka rin,
Bumili, tapos ibebenta mo po ulit ng malaking halaga.
kaya pala parang maraming ano dun, no? Parang maraming naa-addict. Pero ano yun, online yun, di ba?
Opo.
May mga nagiging kaibigan ka din dun.
Opo.
Kasi di ba, gano'n naman pag online games. Ano, may grupo-grupo kayo, mga clan, ganyan.
Wala. Wala po.
Eh, paano yun? Paano mo sila nakikilala?
Ano lang po, i-chat mo sila sa ano, mismong laro.
Sa mismong laro.
Tapos may mag-a-add friend na sa'yo. Ayun, magiging friends mo na pala sila.
Ah, wala kayong mga clan. 'Di ba yung mga laro karamihan may mga gumagawa ng clan tapos gagawa sila ng GC sa Facebook.
Opo, meron. Opo. Meron nga din po sa GC sa ano, Stella Brainrot eh.
Ah, meron din.
Community. May buy and sell.
Saan po tayo? Eto ba?
Dito na lang po. Opo.
Eto ba school mo?
Opo.
Buti pala nasakay kita. Na ano ko yung Roblox na yun, ah. Ano po?
Yun, Leonard Official Vlog. Okay, papalo kita.
Ayaw mo picturan?
Wala po eh.
Ay, di mo dala?
Opo.
Sabi na.
Thank you po sa ano, libre sakay.
Ah, abangan mo video natin, ah.